Mahilig ka ba sa kape? Dito sa probinsya ng Nueva Vizcaya, isa ito sa pinagkukuhanan ng hanap buhay at trabaho ng mga residente dito. At para tulungang maiangat ang industriyang ito para makilala sa merkado at para makalikha pa ng mas maraming trabaho, 2-in-1 na biyaya ang hatid ng DOLE Nueva Vizcaya para sa mga Coffee Farmers Associations at coffee shop owners dito sa probinsya. Sa layuning palakasin ang industriya ng kape sa probinsya ng Nueva Vizcaya, higit 10 milyong pisong halaga ng tulong ang pinagkaloob sa mga coffee farmers at mga may-ari ng coffee shops nitong Pebrero sa pamamagitan ng kolaborasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pangunguna ng DOLE. Limang asosasyon ng coffee planters ang nabigyan ng tig 1.5 million pesos upang makabili ng mga agricultural inputs at coffee production facilities sa pamamagitan ng DOLE Integrated Livelihood Program katuwang ang mga LGU.
Magagamit namin para sa pagpapa-expand pa at pag-maintain ng aming mga coffee plantations. Kung sa gayon ay aming maging productive yung aming plantations ng kape sa layunin na kami ay isa sa mga magpuproduce ng kape na maging identity ng Nueva Vizcaya at ng aming bayang Kayapa.
Samantala, 13 coffee shop owners naman ang ginawaran ng 2.9 million pesos para sa capacity building at pagbili ng mga kagamitan sa negosyo sa ilalim naman ng DOLE Adjustment Measures Program na naglalayong palakasin ang mga negosyong naharap sa economic disruptions, maging ang kanilang kapasidad sa paglikha ng trabaho.
Since kami starting lang din kami as a new coffee shop and small business, we want to conduct trainings. So may mga ibang small business coffee shop, when they think of making their own business as a coffee shop, ang una kagad nasa isip nila coffee beans. It's either kukuha ka kay Baguio, kay Rizal. On our part, na masashare namin yung knowledge namin at ma-introduce namin na we are using local products. So the more na ma-appreciate or makilala nila na we have our own coffee here, so magbe-benefit ang lahat. Kasi mas gaganahan magtanim ang mga farmers. We can make more noise sa coffee industry na meron din Vizcaya Coffee.
Sa naging mensahe ni Assistant Regional Director Attorney Remedios Teves na kumatawan kay Director Jesus Elpidio Atal Jr. at hikain ng mga naturang programa na paunlarin hindi lang ang kanilang negosyo kundi maging ang komunidad na kanilang kinabibilangan.
Sa pamamagitan ng pondong pangkabuhayan, pagsasanay at mga kagamitan, binibigyan natin sila ng kakayahang magtayo ng mga negosyo na hindi lang para sa kanilang sariling kapakanan, kundi para rin sa pag-unlad ng kanilang pamilya at komunidad. Sa ating mga katuwang mula sa iba't ibang ahensya, dahil sa inyong dedikasyon, mas marami tayong matutulungan at mapapalakas ang ating ekonomiya.
Magbibigay din ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ng karagdagang serbisyo upang tugunan ang iba pang suliranin ng mga coffee growers, kabilang ang kakulangan ng quality coffee seedlings, limitadong kaalaman sa produksyon ng kape, at kakulangan ng marketing at entrepreneurial skills.
Be rest assured, we will put more attention to the coffee industry. No mapapintas tayo iti production, amamin, the whole industry, ket mabenepisyohan, even coffee shop owners, especially the general economy of the province of Nueva Vizcaya. Tapno mapapintas tayo ti agrikultura tayo, ket diay project tayo nga kalsada ti Kabambantayan Project. Farm to market roads.
Bukod sa pagtanggap ng assistance, sumailalim din ang mga benepisyaryo sa capacity development sa pagpapalawig ng coffee business, plantation establishment, competencies and standards para sa mga coffee shop, at maging ang farm tourism.
Ang vision natin is tayo ay magiging number one na producer ng coffee in the Philippines. Makapag-generate tayo ng employment sa coffee plantations or mga associations ng farmers and of course, makatulong din tayo sa employment dito naman sa ating formal sector sa mga shops ng coffee.
Magagamit ko po yung tulong ng DOLE para po mas ma-improve pa po yung business ko and mas marami pa pong makakilala sa coffee industry dito po sa Nueva Vizcaya. And ang plano ko po is yung mga out of school youth po sa amin is mag-offer po ako ng trabaho po, which is yung parang mag-serve po sa cafe namin and matulungan po sila ng kahit papaano sa kanila pong pag-aaral.
Kabilang sa mga sangay ng pamahalaan na sumusuporta sa programa ay ang DA, DTI, DENR, DOST, TESDA, Regional Tripartite Wages and Productivity Board, Nueva Vizcaya State University at mga lokal na pamahalaan. Mula dito sa probinsya ng Nueva Vizcaya, Ralphie Concepcion para sa Labor Updates, balita para sa manggagawa.